Good morning, India! So, kukuha tayo ng gatas. Gatas ng baka para sa aming chai. So, every morning may naglalagay doon ng gatas ng baka. So, ginagamit lang yung gatas na yan for the chai. Fresh yan. Ayun, nakita niyo yung may white doon. So, ito yung view. Every morning, ganito ang aking ginagawa. Kuha ng gatas. Ayan, kuhain natin. Time check is 6 o'clock in the morning. Para lang yan sa chai. Ganito ang ginagamit dito sa chai. Fresh from the baka. Gatas ng baka. So, yan. Ayan, binabayaran namin yan every month. Look at that. Fresh yan para sa aming lahat. Napaka-fresh, di ba? Mainit-init pa yan.